Iniwan nila ako sa gitna ng ulan. Sampung taong gulang lang ako noon, nanginginig, yakap-yakap ang basang kumot na iyon lang ang kaisa-isa kong gamit. Nakaluhod ako sa putik habang papalayo ang itim na dhi. Kita ko pa ang nag-aalab na ilaw sa likuran pero hindi na sila lumingon. At sa huling pagkakataon, narinig ko ang boses ng lalaking tinawag kong tatay. Wala naman tayong mapapala dyan. Pangit. Mahina. Walang silbi. Iwan mo na. Hindi ko alam kung bakit ako ang tinutukoy nila bilang alaala lang. Kung bakit mula pagkasilang ko ay itinuring akong kahihiyan. Pero habang kumakalat ang lamig sa balat ko, unti-unting humalo sa ulan ang luha ko. Iniwan nila ako. Doon mismo sa gilid ng isang malawak at nakakatakot na lugar, Hacienda Romero. May narinig akong boses. Malalim. Parang galit. Hoy! Sinong bata yan? Napalingon ako. Sa dilim, may isang lalaking nakaputing polo, mukhang trabahador ng hacienda. Pero may isa pang lumapit mas bata, mas matangkad, at mukhang sanay sa utos. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa, at alam kong nasuklam siya sa itsura ko, marumi, payat, at nangangatog. Ano iyan? Tanong niya sa katabi. Parang iniwan, sir. Kawawa. Pero hindi ako tiningnan bilang kawawa. Tiningnan niya ako na parang basura. Dalhin mo sa likod. Huwag papasukin sa loob. Sabihin mong walang lalapit sa kanya. Hindi natin alam kung kanino galing. Ginawa nilang parang aso na basta na lang itatali. Pero ang hindi ko alam noon, ang batang iyon na nag-utos, ay siya palang tagapagmana ng buong hacienda. At ang araw na iyon ang magtatali ng kapalaran namin. Lumipas ang mga taon. Nanatili ako sa hacienda bilang parang alila, pinakakain kapag naaalala, pinapagalitan kahit walang kasalanan at pinagtatawanan dahil sa itsura ko. Uy, si Pogi, biro nila tuwing dumadaan ako. Nakangiti ako kahit masakit. Sanay na ako. Sanay nang wala akong halaga. Pero kahit ganoon, may isang bagay akong hindi makakalimutan. Si Alejandro, ang tagapagmana na noon ay tumingin sa akin bilang wala. Isang gabi, habang naglilinis ako ng lumang bodega, bigla kong narinig ang malakas na sigaw mula sa labas. Arvin! Asan ang kabayo? Bakit wala sa kulungan? Si Alejandro. Pinilit kong lumapit. Sir, baka naputol yung tali. Hindi kita tinatanong para maghanap ng dahilan. Lumapit siya. Malapit. Wala ka talagang silbi, ano? Kung hindi ka pa kinuha dito, baka pulubi ka na sa kalsada. Nakatungo lang ako.
Hindi ko kayang sumagot. Tama naman siya, di ba? Pero may sinabi siyang hindi ko makakalimutan. Hindi ko alam kung bakit may batang katulad mo na kailangan pang iligtas. Sana noon pa lang hinayaan ka nang mawala. Parang pinatakan ng kumukulong mantika ang puso ko. Doon, unang beses kong naisip. Siguro tama sila. Siguro mas maganda kung hindi na ako nabuhay. Ngunit sa ilalim ng lahat ng sakit may maliit na apoy. Tahimik. Pero buhay. Isang gabing iyon, habang nakatalikod siya, napahawak ako sa dibdib ko. Darating ang araw magbabago rin ang tingin mo sa akin. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kailan. Pero alam kong hindi magtatapos sa pagiging alaala lang i ang buhay ko. Kinabukasan, maaga akong gumising para maglinis ng kubo sa likod, pero bigla kong napansin may nakatambak na mga kahon sa harap. May malaking marka. Romero Family Archives. Strictly confidential. Nagtaka ako. Bakit narito ang mga kahong pangpamilya? At bakit parang itinatago? Kinuha ko ang isa. Nang buksan ko, bumungad ang isang makapal na envelope. At sa harap nito, nakasulat ang isang pangalan na hindi ko akalaing may kaugnayan pala sa akin. Ay ni Esperanza de la Cruz. Ang pangalan ng aking ina. Nanlamig ako. Hawak ko na pala ang lihim na buong buhay kong hindi ko maintindihan. At roon nagsimula ang gabing hindi ko makakalimutan. Nang hawak-hawak ko pa ang envelope, biglang may sumigaw mula sa likod. Arvin! Ano nang ginagawa diyan? Si Alejandro. Galit. Nanginginig ang boses. At sa unang pagkakataon hindi ko maipaliwanag kung bakit parang natakot siya na makita akong nakahawak sa kahon na iyon. Napatayo ako agad, nanginginig, hawak pa rin ang makapal na envelope na may pangalan ng nanay ko. Hindi ko alam kung bakit parang biglang lumalim ang hininga ni Alejandro, o bakit parang mas takot siya kaysa galit. Yee, bakit po nandito ang mga kahon na to, sir? Tanong ko, mahina. Pero hindi niya sinagot. Sa halip, mabilis niyang kinuha ang envelope mula sa kamay ko, parang natatakot na baka mabuksan ko. Hindi mo dapat to nakikita, matapang niyang sabi, pero ramdam kong may nanginginig sa tono niya. Sir, pangalan po ng nanay ko iyon. Bakit? Ano bang hindi mo maintindihan, Arvin? Sumigaw siya, pero may kakaiba. Parang may halong kaba. Hindi ka kabilang sa pamilyang to, wala kang karapatang sumilip sa kahit na anong bagay dito. Napatigil ako.
Gusto kong sumagot pero hindi ko kayang lumaban. Hindi ako sanay na sumagot sa kahit sino rito. Pero bago pa siya makaalis, sinabi ko ang matagal ko nang iniipon sa dibdib ko. Sir, sino ba talaga ako? Natigilan siya. Isang tanong lang iyon, pero parang tinamaan siya. Tumingin siya sa akin, hindi bilang alila, hindi bilang bata kundi parang may bigla siyang naalala. Pero tumalikod din siya kaagad. At bakit ko sasabihin sa'yo? Yun lang, at naglakad na siya palayo. Hawak-hawak ang envelope na dapat sana ay akin. Pag-alis niya, may napansin akong balat ng papel na naiwan sa sahig. Malamang nalaglag nang agawin niya ang folder. Pinulot ko. At nabasa ko. Confidential Report, Subject, Baby Boy, delivered at tatlo oras apatnapu't isa minuto death, Mother, Ana Esperanza de la Cruz. Status. Putol ang huling bahagi. Pero malinaw na malinaw ang isang salita. Confidential. Kung ordinaryong tao lang ako, bakit kailangan pang key-confidential? Kung iniwan lang talaga ako ng basta, bakit narito ang dokumento sa mismong hacienda ng mga Romero? Hindi ako mapakali buong araw. Parang may humahawak sa dibdib ko, hinihila papunta sa isang sagot na ayaw nilang malaman ko. Kinagabihan, habang tulog na ang karamihan ng trabahador, hindi ako mapakali. Lumabas ako ng barong-barong at dahan-dahang lumapit sa lumang bodega kung saan ko unang nakita ang mga kahon. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Tahimik. Malamig. Amoy lumang kahoy at alikabok. Nasa sulok pa rin ang mga kahon. Lumapit ako ng marahan, nag-aalangan, pero hinila ako ng kung anong lakas na hindi ko maipaliwanag. Para bang may bahagi ng pagkatao kong nakatago doon. Binuksan ko ulit ang kahon kung saan ko kinuha ang envelope kanina. Pero wala na ang mga dokumento. Walang laman. Walang kahit ano. Parang sinadyang alisin. At isang bagay ang lalong nagpatayo ng balahibo ko. May sariwang mga bakas ng sapatos sa sahig. Katatapos lang dumaan ng kung sino. At sigurado ako, hindi iyon trabahador. Dahil sa tabi ng kahon, may nakita akong bagay na mas lalo kong ikinabahala. Panyo ni Alejandro. Bakit siya nandito sa oras na ganito? Bakit siya mismo ang kumuha ng mga dokumento? Ano bang itinatago niya? Kinabukasan, habang nag-iigib ako ng tubig, bigla siyang lumapit sa akin. Hindi galit ang mukha niya ngayon. Mas seryoso. Mas mabigat. Arvin, sabi niya, halos bulong. Kalimutan mo na yung nakita mo kahapon. Nagulat ako. Siya ang lumapit. Siya ang nakikipag-usap. Sir, hindi ko po maintindihan. Bakit po? Hindi mo kailangang maintindihan. Tumingin siya sa paligid, parang may iniwasan. Mapapahamak ka. Mapapahamak.
Dahil saan? Dahil sa papeles tungkol sa nanay ko? Gusto ko sanang magtanong pa, pero bigla siyang napalayo ng may lumapit na babae. Magandang babae. Maputi, nakadamit pang mayaman. At halatang sanay na sanay mag-utos. Ale, andito ka pala, sabi ng babae, may lambing na peke. Sabi ko sa'yo, e check mo yung kabayo, hindi yung mga trabahador. Ako agad ang tiningnan niya, mula ulo hanggang paa, parang marumi akong laruan na hindi dapat hinahawakan. Sino to? Bakit nandito to sa tabi mo? Tanong niya. Ngumiti si Alejandro, pero hindi totoong ngiti. Pilit. Malamig. Trabahador lang, sagot niya. At sa unang pagkakataon, hindi ko gustong marinig yon mula sa kanya. Parang may kung anong tumusok sa dibdib ko. Trabahador lang. Wala. Tulad ng lagi. Pero ang mas kinagulat ko ay ang sunod na sinabi ng babae. Ayaw ng mommy mo na may mga tagakalye na gumagala dito. You should fire him. Parang naputol ang hininga ko. Matagal akong nakatulala. At ang ginawa ni Alejandro. Hindi ako tiningnan. Hindi man lang ako ipinagtanggol. Hindi man lang niya sinabing hindi niya pwedeng basta-basta tanggalin ang batang iniwan sa hacienda. Pag-isipan ko, malamig niyang sagot. At doon ko unang naramdaman ang isang bagay na hindi ko alam na matagal ko palang tinatago. Galit. Hindi dahil minamaliit nila ako. Sanay na ako doon. Kundi dahil, bakit parang may inaangkin silang bagay na hindi kanila? Bakit parang may isinasariling sikreto tungkol sa pagkatao ko? At bakit si Alejandro ang mismo pa palang nagtatago ng katotohanan? Pero hindi pa dyan nagtatapos ang araw. Pabalik ako sa barong-barong nang mapansin kong may matandang trabahador na paulit-ulit akong sinusulyapan. Si Mang Fidel. Pinakamatagal nang naninilbihan sa hacienda. Tahimik. Hindi nakikisali sa gulo. Pero ngayong gabi, iba ang tingin niya. Lumapit siya sa akin, halos pabulong. Arvin, may dapat kang malaman. Napatigil ako. Bakit po? Tumungo siya sandali, saka tumingin sa paligid. Tungkol yan sa nanay mo at sa totoong dahilan kung bakit ka iniwan dito. Parang nawala ang tunog sa paligid. Parang biglang umikot ang mundo. Eh, sino po talaga ako? Tanong ko, halos hindi lumalabas ang boses ko. Tumingin siya sa akin, mabigat ang mata. At bakit takot na takot ang pamilya Romero na malaman mo ang totoo? At bago siya makapagsalita ng tuluyan, may malakas na sigaw mula sa malayo. Fidel! Anong ginagawa di? Si Alejandro. Takot. Galit. Mabilis na papalapit. At doon ko lalong napatunayan. May tinatago sila sa akin. At desperado silang huwag kong malaman.
Nakangisi si Mang Fidel, ngunit halatang nanlumo. "Arvin, kung malaman mo ang totoo, babaguhin nito ang lahat," sabi niya, nanginginig ang boses. "Hindi ka basta-basta bata lang sa mata nila. Hindi ka basta alila. Anak ka ng tagapagmana ng lahat ng ari-arian nilang ito." Napatingin ako sa kanya, parang hindi ko marinig ang tama. Anak ng tagapagmana? Tila ba naglalaro sa isip ko ang mga salita? Paano po iyon? Huminga siya ng malalim at bumalik sa nakasanayan niyang malumanay na tono. Noong bata ka pa, iniwan ka sa hacienda para itago sa mata ng karamihan. Pinagpalit ka nila sa ibang bata para hindi makita ng pamilya ang itsura mo. Iniwan ka bilang pangit, wala lang, pero ang totoo, ikaw ang totoong tagapagmana ng Romero Hacienda. Ang tanging dahilan kung bakit hindi ka nila ipinagmamalaki ay dahil natatakot silang ang liwanag mo ay magpapakita sa kanilang kasinungalingan. Parang lumundag ang puso ko. Tagapagmana? Ako. Ako, ang bata nilang itinapon sa ulan at putik, ang sinasabing wala lang ako pala ang susunod na may-ari ng buong hacienda. Ngunit bago ko pa masabi ang kahit ano, lumapit si Alejandro, mabilis at matalim ang mata. "Anong sinasabi mo sa kanya?" galit niyang tanong. "Fidel. Patahimikin mo siya." Tinitingnan ko sila, si Mang Fidel na nagtatangkang ipaliwanag, at si Alejandro na puno ng kaba at galit. Doon ko unang naisip, hindi siya galit sa akin lang, natatakot siya. Natatakot siya sa isang katotohanan na matagal na niyang itinatago. Ngunit hindi ko matakpan ang damdamin ko. Anak ng tagapagmana, ulit ko, halos bulong. Yes. Tama. At ngayon, kailangan mong magpasya, Arvin. Maaari kang patuloy na maging alila o buksan mo ang lihim na sa iyo ay dapat makilala, sabi ni Mang Fidel. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ang puso ko ay halo ng galit, lungkot at kakaibang init ng pag-asa. Ito ang pagkakataon na matagal ko nang hinihintay, ang pagkakataon na hindi lang basta bata o alila ang tawagin sa akin, kundi karapat-dapat na tagapagmana. Ngunit may isang tanong na hindi ko maalis sa isip. Kung ako ang tagapagmana, bakit ninyo ako iniwan sa ulan noon? Bakit pinapahirapan ako ng pamilya? Tumingin si Mang Fidel sa akin ng mabigat. Arvin, ang kasinungalingan ay isang bagay na matagal na nilang binuo. Natatakot sila sa liwanag mo at sa pagkakataong ito, dapat mong malaman, ang iyong tunay na karapatan ay matagal nang nakatago sa kanila. Hindi ko alam kung dapat ba akong umiyak o magsaya. Ang damdamin ko ay nagugulo at bawat salita ni Mang Fidel ay parang kumukurot sa puso ko. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi na ako magiging alalang na bata. Hindi na ako babalik sa pagiging walang halaga. Ngunit bago pa ako makapag-isip ng plano, bigla siyang tumigil sa pagsasalita at tumingin sa bintana ng bodega.
"Arvin, may paparating," sabi niya. Tumigil ang lahat sa bodega. Narinig ko ang yabag, mabilis at may kasamang galit. Si Alejandro, sigurado akong may dala ng isang balak. Ang mukha niya ay seryoso, parang may itinatagong lihim na hindi niya pwedeng ilahad sa akin, pero alam kong darating na ang oras na malalaman ko rin. At sa puntong iyon, naramdaman ko ang unang kakaibang pakiramdam sa loob ng maraming taon. Hindi takot kundi kapangyarihan. Ako na ang anak ng tagapagmana. Ako na ang hindi nila inaasahang babangon at haharap sa lahat ng kasinungalingan. Ngunit alam kong hindi pa rito nagtatapos ang kwento. May isa pang lihim na dapat kong matuklasan, isang lihim na magpapabago sa lahat ng iniisip ko tungkol sa pamilya Romero, sa aking ina, at sa sarili kong pagkatao. At sa puntong iyon, ang tanong ko ay nananatiling nakabitin sa hangin. Ano ang tunay na motibo ni Alejandro? At hanggang kailan ko matutuklasan ang totoo kong karapatan bilang tagapagmana? Hindi ko na namalayan, ilang linggo ang lumipas mula nang matuklasan ko ang lihim. Ang bawat araw sa hacienda ay puno ng tensyon. Ako, na dating alila, ay unti-unting nagkakaroon ng boses, at si Alejandro, na noon ay tila hari ng lugar, ay unti-unting nawawala ang kumpiyansa. Isang araw, habang naglalakad ako sa hardin ng hacienda, nakaramdam ako ng kakaibang katahimikan. Naroon si Mang Fidel, nakangiti, ngunit may kislap sa mata. "Arvin, oras na para harapin ang nakaraan," sabi niya. Lumapit ako sa malaking bahay ng Romero, ang mismong lugar kung saan itinapon ako noon. Buksan ko ang pinto at humarap kay Alejandro, ang lalaking dati kong iniwasan, iniwasan ng galit at takot. "Alamin natin ang totoo," sabi ko, malakas ang boses. Siya, sa unang pagkakataon, ay tumango. Walang salita, ngunit ramdam kong may iba siyang nadarama, takot, hiya at marahil pagsisisi. Inilahad ko ang lahat, kung paano ako iniwan sa ulan, paano ako pinalaki sa hacienda bilang walang halaga, at ang lihim ng aking ina. Hindi siya nagsalita ng una, ngunit sa huli, ang kanyang mga mata ay napuno ng luha. "Arvin, hindi ko alam noon, natakot lang ako. Natakot akong mawala ang lahat pero mali ako." "Talaga," bulong niya, halos dumudulas ang luha. Hindi ko hinayaang dumaloy ang galit. Dumating na rin ang oras ng pagpapatawad, hindi dahil sa kanya, kundi para sa sarili ko. Hindi ko kayang mabuhay sa galit. Pero alam mo, may isang bagay na dapat mong malaman: hindi ka na dapat natatakot sa akin. At hindi ka na dapat natatakot sa iyong karapatan, sagot ko. Sa gabing iyon, ipinaalam ni Alejandro ang totoo sa pamilya. Na ako, Arvin de la Cruz, ang totoong tagapagmana ng Hacienda Romero. May halong pagkabigla, galit, at sa huli, respeto ang sumalubong sa akin mula sa mga matagal nang nagturing sa akin bilang wala lang.
Hindi naging madali ang simula. Maraming tanong, maraming tampo, maraming pagtataka. Pero unti-unti, natutunan nilang respetuhin ang aking posisyon, hindi bilang anak na pangit, kundi bilang anak na minahal ng tadhana. Si Alejandro. Ngayon, siya ay naging katuwang ko sa pamumuno ng hacienda. Hindi kami naging kaaway, naging magkaibigan, at sa bawat hakbang, natutunan naming pareho ang halaga ng katotohanan at pag-ibig, hindi romantiko, kundi pusong handang magbago at magpatawad. At ako, ang batang itinapon sa ulan, ay natutong tanggapin ang sarili ko. Ang kahihiyan ay naging lakas. Ang pangit na sinabi nila ay naging dahilan para mas maunawaan ko ang mundo. At sa bawat ngiti ng aking ina na muling nakilala, sa bawat yakap ng mga taong dati hindi naniniwala sa akin, naramdaman ko. Hindi ako iniwan. Hindi ako basta alalang. Ako ay minahal, hindi ng lahat, kundi ng tadhana, at iyon ang higit sa lahat. At mula sa araw na iyon, ang Hacienda Romero ay hindi lamang naging isang lugar ng yaman at kapangyarihan. Ito ay naging tahanan ng katotohanan, hustisya, at higit sa lahat pag-ibig na nagmumula sa loob ng puso ng isang anak na minsang itinapon, ngunit ngayoy tunay na minahal at pinahalagahan. Wakas.